Sa darating pong Miyerkules ay nakatakda po akong umalis kasama ang ilang mga kabataan at mga paring lingkod ng mga kabataan sa iba't ibang dioceses sa Pilipinas papunta po sa Roma, Italy. Ito po ay para dumalo sa Jubilee of the Youth. Jubilee celebration po sa Roma, sa Vatican, para sa mga kabataan. Gayunpaman, ilang araw na lang ang natitira pero may mga ilan pa ring kabataan ang naghihintay kung sila ay bibigyan ng visa. May mga ilan na rin pong na-deny. Ito po ay mahirap, no, sa aking pakiramdam dahil mga bata na dumaan sa aming sariling pagsusuri, pangingilatis, mga bata na aming nirekomenda na para mabigyan ng visa, pero alam naman po natin, wala sa atin ang kapangyarihan, no, kung bibigyan ka ng visa o hindi. No? Tayo po ay umaasa na lamang na pagkatiwalaan para mabigyan po ng visa at makapasok sa mga bansang ito. Ito po ay pangkaraniwan ko ng karanasan. Sa katunayan po, 7 beses na po, 7 beses ko na pong nararamdaman ito mula nung ako ay naging pari. Sa bawat pagdiriwang ng World Youth Day, mula pa noong 2005 sa Germany, at every 2 or 3 years, nagkakaroon po ng World Youth Day. Ito po ang lagi kong karanasan, ang piliting kumbinsihin, to win the trust ng mga embahada para pagkalooban ng visa itong mga representatives nating mga kabataan. And it's been my experience, from time to time, I got frustrated. And it was not a good feeling, especially pag nakita mo yung mga kabataan na umaasa, sabik na sabik, kumatawan sa Pilipinas, makaranas ng isang international gathering of young people sa ibang bansa, na pagkatapos ng ilang buwang pag-asa, sa bandang huli pala po ay hindi mabibigyan ng visa. Para po sa amin, kagaya ko po na naglilingkod na pare sa mga kabataan, ito po ay mahirap.
Ito po ay isang palagi ang pagsusumikap na patunayan, ayan, patunayan sa mga embahada na itong mga kabataan na ito ay karapat-dapat na pagkalooban ng visa. It was a constant struggle to prove, to win the trusts of these people, to grant an opportunity for young people to experience a once-in-a-lifetime of gathering of young people in faith sa ibang bansa. Sa akin po, hindi problema dahil pare, ika nga, madali pong napagbibigyan. I guess that feeling na nararamdaman ko ay that perhaps the same feeling na nararamdaman ng Panginoon dun sa mga Pariseyo, sa mga eskriba, o maging sa pangkalahatang mga taong, mga Hudyo lalo na nung panahon niya. Bakit? Dahil wala nang ginawa ang Panginoon para patunayan to the Jewish authorities, Pariseyo, saserdote, mga punong pari, na patunayan sa kanila na siya ay karapat-dapat sa kanilang pagtitiwala, na siya ay karapat-dapat na pakinggan, na siya ay karapat-dapat na paniwalaan. But time and time again, ang Panginoon nabibigo. Ang Panginoon hindi binibigyan ng pagtitiwala ng mga tao. Kagaya na nga po sa Ebanghelyo ngayon, na kung saan yung mga Pariseyo at Eskriba humihingi pa rin ng ebidensya. Bigyan mo kami ng tanda na pagkatapos niyang gawin ang mga pangangaral, pagkatapos niyang mamuhay dun sa kanila, kasama nila, pagkatapos niyang gumawa ng maraming himala, naroon pa rin yung mga Pariseyo at Eskriba, humihingi pa rin ng patunay. Humihingi pa rin sa kanya ng patotoo na siya ay dapat, karapat-dapat pagkatiwalaan nila. And you can imagine, after all the efforts ng Panginoon, He would always, or from time to time, be frustrated. Dahil yung mga tao ayaw maniwala pa rin sa Kanya.
Yung feeling na yon, palagay ko po, karanasan din ng iba sa atin. Karanasan ng iba sa atin sa kanya-kanyang mga pinagtatrabahuhan. You are doing your best. Nagsasakripisyo ka sa trabaho mo. Hindi ka na nga sumisingil ng overtime. Kahit hindi na nga sakop ng iyong trabaho, ginagawa mo. Kahit walang nakakakita. Pero hanggang sa huli, nagdududa pa rin ang mga boss mo. Humihingi pa rin ng patunay. Karanasan din po ito ng mga magulang na pagkatapos itaguyod, magsakripisyo, palakihin, paglingkuran, ialay na nila ang kanilang sariling kaligtasan, ialay nila ang sarili nilang kalusugan para sa kanilang pangapamilya. Pero tila, yung mga anak nila, hindi pa rin lubusang nagtitiwala sa kanila. Masakit sa panig ng mga magulang iyaon. Na minsan sinasabi pa ng magulang, ano pa ba ang dapat kong gawin para paniwalaan mo ako o pagkatiwalaan mo ako? Ito pong karanasan na ito ay pangkaraniwan din pala sa atin. At marahil ito'y nararanasan natin para ipaintindi sa atin kung ano din ang nararamdaman ng Diyos sa atin. Na sa araw-araw ng ating buhay, na sa bawat minuto, oras ng ating buhay, ang Diyos hindi humihinto sa kanyang pagsusumikap na makuha ang ating tiwala, na tayo ay tuluyan ng magtiwala at maniwala sa Kanya. Ngunit sa Kanyang banda, from time to time, ang Panginoon laging nabibigo sa atin. Bakit ko sinasabi ito? Ito ay paanyaya po sa atin sa araw na ito, sa misang ito, na marahil suriin ang ating sarili at tanungin ang ating sarili, nagtitiwala na nga ba talaga ako sa Diyos? Pagkatapos ng maraming himala, pagkatapos ng maraming tugon, sagot ng Panginoon sa ating daing at panalangin, sa maraming himala na ating nasaksihan sa buhay natin at sa buhay ng ating mga mahal sa buhay, nagtitiwala ba talaga ako sa Kanya? Nagnaniniwala nga ba talaga tayo sa Diyos? O baka naman hanggang ngayon, atin pa ring hinihingi sa Diyos ang patunay ng Kanyang pagmamahal. Baka hanggang ngayon, Naghahanap pa tayo ng patunay sa Diyos, ng kanyang pagkilala, pagkupkop, pagkalinga, at pagmamahal sa atin. Ikaw, naghahanap ka pa rin ba? Hindi pa ba sapat ang lahat ng ginawa ng Diyos? Kailan tayo lubusan at ganap na maniniwala at magtitiwala?